Mga idol, welcome to my YouTube channel. Ngayon ay meron tayong challenge. Ngayon ay magbibilad tayo sa araw. Ang oras natin ay 11 at 12, tanghaling tapat. Ngayon ay may naghamon sa atin na magbilad daw tayo sa araw kung tayo ay tatagal sa loob ng isang oras. Ngayon ay testingin natin kung kakayanin ang pagbilad sa araw na sa loob ng isang oras. Yan, shout out po sa lahat sa naghamon nito sa akin na magbilad ng kung kayanin ng isang oras. At huwag niyo pong gagayahin ito, mas lalo po sa mga may sakit sa puso at mga high blood. Ito po ay para sa mga ano lang, sa may mga malalakas ang katawan. At shout out po sa lahat. At testingin natin kung kakayanin magbilad sa loob ng isang oras. Kaso napakatindi ng sikat ng araw. Taas ng araw, oh. Diba? At nandito tayo, walang kahangin-hangin. Napakainit ng panahon. At ngayon ay testingin natin ang hamon nila. Ayan. Ito po ay lupa at garahe. Testingin natin na magbilad na sa loob ng isang oras. Tayo maghubad pa ng damit. Kakayanin, di ba? Ayan. Tayo, laki ng katawan. At ano po, pakiusap po sa mga kanood, huwag po nyo na itong gagayahin. Lalo na po sa mga matanda at mga ano na, mga senior, kasi pag delikado. Delikado po. Kaya shout out po sa lahat. Maganda, maganda. At shout out po sa naghamon nito. Kung kakayanin. Matindi po ang sikat ng araw na talagang masakit sa balat. Sobra-sobra. Yan, kain tayo. Alright. Matindi ang sikat ng araw. Grabe. Grabe. Sa balat. Yan. Damang-dama mo talaga, sobra sa balat. Sakit. Sakit sa ano, parang ano, nangingilabot ka sa init ng araw. Ayan po, shoutout po sa lahat ng mga driver. Hello, hello po sa inyo lahat. Challenge lang po. Mga isang oras para hindi kakayanin. Ang sikat ng araw. Ito po, napakainit po dito sa garahe. Talagang matindi ang init dito. Napakatindi ng init. Talaga yung singaw ng lupa. Singaw ng lupa talagang tindi. Ayan, nagbibilad tayo sa araw. Ayan, kita yung garahe. Tayo silong. Oh, Dan, samahan mo daw ako dito. Dito. <laughs> Ayan po siya, oh. Ayan po ang nag-viral sa short video. Nakadagdag siya ng revenue ang ano, watch hour sa akin ng halos 10. Tindi ang araw, oh. Oh. Tara. Uy. 2,000 to. <laughs> Tara. Kano, Kayanin ko. Ano isa? Oh. Sige, hati tayo. <laughs> Grabe ang sikat ng araw, oh. Walang kaharang-harang ang araw, oh. Hindi ang ano, sikat ng araw init. Ano, hati naman tayo? Ano? <laughs> Ay, si Roldan, pag nakita ka naman ng anak mo, kumain naman sa pre. <laughs> Ano?
Ah.
Ano? Hati daw tayo, ikaw yung kalahating oras. Magbibilad sa araw.
Hindi.
<laughs> Ako, nakahubad pa yan.
Hindi.
<laughs> Baka may tumaas ang dugo mo.
Kaya wala yan.
<laughs> Ayan, shout out po kay Roldan Boy. Ayan. <laughs> Matindi ang araw, ang ano, oh.
Ah.
Nakailang ano pa lang ako.
Ilang oras ah?
Wala.
Ha?
Matindi. Hindi kaya.
Kaya, kaya.
Hindi kaya.
Kaya, kaya.
Kaya mo?
Kaya.
Ay, kung magtaas ang dugo mo.
Ay, di kaya pa rin. Nandito si Bok.
<laughs> Ah, tingnan mo nga, oh. Nakahubad pa akong damit niyan.
Ay, nakubro kanina.
Ha?
Kubro kanina.
Hindi kaya.
Kaya. Huwag kang umalis.
Hindi kakayanin. Ay, ilang ano pa lang, oh. Wala pang 10 minutes.
Huwag kang umalis. Basta, huwag kang umalis. Sabi ko, huwag kang umalis. Siya tato kay Boka.
Ay, shout out sa nagamo nito. <laughs> Lintik na to.
Naghahamon pa, ha?
Parang susunugin tayo dito ng ano. Parang masuprito tayo dito ron.
Anong oras ang ano mo?
Ah, wala pa, oh. <laughs> Ikaw magbibilang sa araw.
Ba't pa mo yan?
Ayan, tindi ng araw talaga.
Pati ka mo hawakan yan. Hawakan mo.
Ang ano dito, yung singaw ng lupa. Ito, malisangsang.
Eh.
Oh. Pumunta ka doon, baka mamaya tumaas ang dugo mo. Oh. <laughs> Matindi, tingnan mo, pati tsinelas ko, oh. Talagang lakas ang init. Oh. Ayan, pag nakita ka ng asawa mo, yari kagalitan ka na naman, nagbibilad ka sa araw. Oh.
Wala yan.
Ay, ito nga, nakahubad pa si kuya, oh, nagtitinda pakwan, oh.
Nakauban nga sila, oh.
Ha?
Kita na, nakauban sila.
Eh, dalawa. Ay, magdi-deliver yan dyan.
Eh, baka siguro.
Pakwan yan, oh. Dami. Ay, shout out po, ayun, maraming pakwan.
Pakwan, pakwan.
Ah, wala pa tayong 20 minutes. Ayan, oh.
Alas dos. Alas dos.
Oo, ayan tayo. Mga alas 2, kakayanin ito, mainit.
Kaya.
Sobrang init. Ay, shout out po sa inyo lahat. <laughs> Walang challenge to ba? Wag na wag niyong gagayahin doon sa mga mataas ang ano, ha. Mga high blood, yung masakit sa puso.
Ah, high blood ah, huwag high blood ah.
Delikado yan.
May mga high blood dyan.
Ikaw high blood ka, ba't ka nandyan?
High blood eh, low blood ako.
<laughs> Ayan, wag na wag niyong gagayahin kasi ito sa mga ano lang to. Sa mga malakas ang enerhiya. Wag na wag niyong gagayahin.
Walang pasok. Walang pasok.
Si Loreno? Nag-ano yun?
Piri.
Punta natin.
Huwag kang umalis.
Mamaya.
Dito tayo.
Mamaya. Nagbibilad din ako, ha. Nandito ang sikat ng araw, oh. Oh. Ayan, babalik ako dyan. Ayan, kaya natin ang sikat ng araw. Kakayanin natin. Matindi talagang sikat ng sa balat. Nangitim tayo.
Tayo. Nandito tayong kasama nating driver. Yan. Hello! <laughs> Ah, si Roldan nagbibilad sa araw. Sabi ko, may nag-challenge. Bibilad kayo sa araw. Mabilad ba sa araw si Roldan? <laughs> Ay, shoutout po sa lahat. At shoutout po sa naghamon nito na magbilad ng isang oras sa araw. Pero wala pa tayong ano, na patindi talaga. Hindi kaya yung ano, sikat ng araw. Matindi. Kahit sa balat. Hindi kaya. Hindi kaya. May hangin-hangin pa yan. Paano kung wala? Ay, ano tayo, prito na tayo. Diba? Pero hindi ako maniniwala na makaprito dito. Sa araw. Mga fake news. Ayan po, shoutout po sa asawa ni Roldan saka sa anak niya. Pagalitan nyo, tatay nyo, oh. Pag napanood nyo to, pagalitan nyo kasi nagbibilad, oh. Sa araw. <laughs> Anong yari ka dyan mamaya?
Alam mo yan.
Saka may babayaran kaming utang, hati-hati kaming apat. Ay, meron na tayong oh, laba pa yan. Haba pa. Palalapasin natin. Tayo natin dito. Para ano, mababa. Parang mababa to, no? Diba? Hindi kaya. Okay. Shoutout po sa lahat ng mga driver dyan sa Camarines Sur, sa Bicol. Shoutout po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, hello, hello po sa inyo lahat. At pasupport po ng aking channel, Bicolano Vlog. Thank you po sa inyo lahat. Matindi po, di kaya talaga. Sa balat masakit. Yan, mamamawis na tayo, oh. Yan. Kaya pala. Shoutout ka.
Siya, ito sa pogi ka. Diyan.
Shoutout ka sa ano.
Mainit pala.
Oh.
Oras na oh.
Wala, di kaya.
Alas 2 pala, malapit na, kaya pa.
Ay, mamawis pala. Wala pang ano, oh. Kaya pa. Di kaya.
Kaya.
Saan kung walang hangin? Delikado.
Basta kaya mo.
Kaya kung halimbawa, ano, may, walang ano yan, may enerhiya ka.
Meron talaga kasi ba yan?
Tumiyog yung bubon, nangyari. Ano nangyari?
Ito, kuti na.
Nawala eh. Oh, puti na oh.
Yun.
Oh, may nag-text pa.
Sa diverse to.
Pati tayo dyan.
Diverse daw, tapos
Hindi kaya. Sobrang init, grabe.
kaya yan. Ano oras sa'yo? Oh, bagal oras niyo.
Bagal.
Bagal.
Ano oras na yan? Ano oras na sa'yo? Tama naman ah.
2:35, 36.
Mali.
2:30 na sa'yo eh.
2:30, 1:30, ano lang.
35.
Ayan, di kaya ang init. Kaya. Tayo ng damit.
Cellphone.
Grabe. Grabe.
Sino, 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 sino pautos dyan?
Ha? Kaya shoutout po sa OFW na naghamon nito.
Ay, W.
<laughs>
Sarap yan.
Kaya Brad, hindi kakayanin. Talagang tindi ng ano, araw.
Kaya, Brad. Kaya, kaya, kaya.
Oh, ito pa lang oh, ang tsinilas ko parang nagbabaga oh. Oh. Para siyang ano.
Wala yan, kaya yan.
Kaya, kaya, <laughs> kaya, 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 kaya mag-collapse. Kaya mag-collapse.
Kaya. Ba't tumingin sa baba? Ano sa taas lang?
Oh, oh. Oh, ako nakahubad pa yan oh. Oh. Siya nakadamit. <laughs>
Hindi, cover ko kanina. Kaya na,
Ay, matindi ang araw. Sakit sa balat. At balos, ano pa lang tayo? Nasa 20 minutes pa lang.
sila.
Grabe. Grabe sikat ng araw. Tingnan mo si Roldan, no? Bibilid.
Ito, ito,
Eh pala, malakas pala ang bangas niya. Natrak na yan. Natumba. Ah, shout out dito. Eh, yung dalawang helicopter ko. Oh, dito kayo. Ano? Ay, yan ang susundo sa amin. Ay, no. Tara, oy! Tara! Oy, sila ba? Ayan, ang susundo sa amin. Hindi, hindi sikat ng araw, di kaya. Soko tayo, soko. May susundo sa amin. Nagurunda yan, nagurunda.
Marami yan.
Marawi. Alayo-layo ng Marawi dito. Ayan po, nandito kami sa loob ng garahe. Ayan, makikita nyo. Garahe yan. Ito, mga bus.
Oh, 50 minutes.
Natin. Soko, soko tayo, soko. <laughs> Soko. Soko talaga eh. Bibilad-bilad ka dito. Basta naghamon nito, shout out sa'yo. Ayan, shout out mga idol. Ano, diba? Kainit, grabe. Kasi Roldan, nagbibilad. Ayan, no, siya bibilad sa araw.
Init pa di.
Oh.
Ay, kurang ko ito. Na ay pa.
Mamaya mag-collapse tayo dito. Baka mamaya mag-collapse ka dito, patay tayo dito, malayo ang ospital.
Ah, malapit na dyan.
Matindi ang araw.
Malapit na dyan.
Ito si Loreno. Nagmamano-mano. Ay, nagbilad na siya sa araw, mga idol.
Oh.
At shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga OFW, hello, hello sa inyong mga langga. Kumusta? At challenge lang po to, ha. Si makabilad ng 3 oras. <laughs> Wala pang 3 oras. Hindi pa nga tayo nagka 30 minutes. At so ko, napakainit, sobra. Hindi kakayanin. Eh, sa akin, eh, hindi naman ako pwede magbilad na ano, masyado. Kasi mababa ang dugo natin, low blood tayo. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa panonood ng aking munting vlog. Maraming salamat at shoutout sa membro ng Team Jessica, shoutout po sa inyo lahat.
Hindi na ako sa parang ko.
Sa lahat po ng mga taga Bicol, ayan. Ay, si Roldan, no? Kita!
Ayan, suko na kami. Suko na kami. <laughs> Hindi kaya.
Ang hirap ang init dito. Parang Saudi na, no?
Oh.
Parang sa Saudi.
Saudi? Mas malala pa yan Saudi.
Ah, Saudi, di ba ba eh?
Ah, kasi matindi dito, mainit.
Binabaha ang Saudi, tapos dito naman, mag-init naman.
Parang babaga. Ano masabi mo, Roldan? Ano masabi mo sa short video mo?
Sabi ka na. Tangina. <laughs> Ang dami na.
Ha? Init?
Umabot ng 20 yun.
Ha?
20.
Oo. Maano yan?
Umabot ng 20 yun.
Ang tumatagal yung haba yan.
Bakit ang monkey na meron sa RC?
Grabing init, sakit. Sakit.
Unggoy, ng RC.
<laughs> Bawal ang tira ka ng tira ng soft drinks eh.
Bawal ang RC.
Yan, nandito tayo sa gitna ng disyerto. Matindi.
Pag-ibig,
Sino may nagbibilad din to? Kasama din yan sa challenge. Bibilad. Si Loredo, titingnan natin. Ay, nako. At suko tayo. Halos nasa kalahating oras lang tayo dito.
malapit na.
Ha?
Malapit na.
Ha?
Malapit na.
Malapit ng ano?
Malapit na. Mamamatay na. <laughs>
Mamamatay. Mamamatay tayo sa init. Kaya kukulap tayo dito sa init. Dahil lang dito sa challenge, baka madali tayo dito. Dahil lang sa challenge, baka mamaya mangisay tayo dito. <laughs> Pero may hangin naman, kahit papaano, may hangin naman. Kasi talagang hindi mo pa rin maano yung ano, yung init. Yan oh. Huwag ka tumago. Tatago. Ay, napakatindi ng init. Tingnan mo yung ano, yung truck, yupi-yupi na sa init.
Max.
Malakas ang bangas na.
Saan ka?
Ayan, dalawa.
Ha?
Tumba.
Di natin.
Ayan, malakas ang bangas niya. Nasa likod. Maraming maraming salamat po. Nagbibilad kami sa init. <laughs> Walang para tayo nagpapaano ito, nagsusurop sa ano. Tingnan mo, ayan siya sa likod. Para tayo nagsusurop sa ano, sa gitna ng disyerto. Ay, tama? Lakas na. Malaki ano. Zero, nagkamaling ano yan. Nagkamaling dam. Yung bangas yung ulo. Bangas yung ulo. May shoutout po mga idol. Kumusta, kumusta sa inyo lahat, mga langga. Kumusta, kumusta. Yan po at ina po tayo kasi hindi kaya ang ating video. Ay, ang ating pagbilad sa araw. Sobra. Napakasakit po. Pati sa ulo, sa balat, buong katawan. Ngayon, mamawis tayo. Mga hindi kaya. Yung isa kaya, naglalakad na sa likod natin kasi nakadamit yan. Yan. Grabe.
Ha?
Hindi kaya?
Yeah. Oo, 15 minutos na lang.
<laughs> Ay, ikaw, kaya mo yan. Mamaya mag-collapse ka dyan. Mamaya mag-BP ka, baka maging 300 na ang BP mo. <laughs>
Bibi ako mamaya.
Yan, BP mo kanina.
140.
Ha?
140.
140.
Ah. 140 na lang.
Mamaya, 300 na yan. BBP tayo, tingnan natin.
Sakit. Wala. Ikaw naman <laughs> magbilad, sabi ni Roldan.
Ha?
Magbilad ka ni rin daw. <laughs> Ano yan? Kinabit mo na? Ba't ang laki ng kawang? Yung sa gitna.
Ay, ito. Kasi kinain nila ini, ano yan?
Oo. Ha?
Kinain na. Pagpag na sa unahan din.
Nagbibilad kami ni Roldan kasi ano, masyadong malamig.
A little monkey, little monkey, monkey. Sa'yo pera, puta ba? Baka totoo yan eh.
Pag linuko ako nito, yari ito sa akin.
Pag totoo yan.
Challenge ko pag linuko ako nito, babalik.
Sayang yung pera eh.
<laughs> Pamasko.
Pamasko din yun. Malapit. Salamat sa mga OFW, sa tatay pala sa mga taga Saudi.
Oh, Saudi. <laughs> Sa mga OFW, ayan, nagbibilad kami.
Ito pre.
Na dahil sa challenge nyo.
Mapapakit to eh.
<laughs> Challenge ka. Ayan, napakainit.
Ba, ayun pala eh.
Hindi kaya ang init. Anong oras na, oh?
Kaya.
Meron na tayo ng wala pa isang oras.
Water.
Mag isang oras pa lang. Hindi kaya ang init mga idol. Talagang sobra. Hindi kaya ang balat. Masakit na sa ulo. Masakit na sa ulo. At ramdam ko na init ng panahon talaga. Dati, ang init.
2,000.
Dati talagang ang init kayang-kaya ng katawan.
252.
Ngayon, hindi na kaya. At paglubay po sa mga ano ha, huwag niyong gagayahin. At hanggang dito na lang po. So, ako, hindi kaya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At dito na lang. Hindi kayang init, di kaya.
Atin ang aking katawan.
Yan kaya mo. Nagbibilad pa.
Maliligo na ako mamayang gabi.